Yan, magandang magandang araw po sa lahat. This is Assembly Dance. Yan. So, ngayon mga kasempli is magmumukbang na ako. So, magmumukbang muna ako. So, ang yung ano ko ay mumukbang ko is ano, isang lata ng ano ng Nagoya, ng sardinas. Ayan. So, magmumukbang ako. Ayan. So, kamusta pala kayo mga kasempli sa inyong lahat dyan? At saka, thank you, thank you ka pala sa inyong lahat. Naging 4 million na tayo, stay, tay, stay, tay, stay, tay, stay, tay, stay, tay, stay, 4,000 na tayo. So, thank you, thank you so much po sa nag-subscribe sa akin, sa walang sawang pag-ano sa akin, sa pagnunood ng mga video ko, at saka sa pagko-comment sa inyong lahat. Sa lahat na nagko-comment, bumabalik naman ako. Yan. So, thank you, thank you for sa inyo, sa mga suporta ninyo, sa pag ano nyo sa akin, sa pagnunood na sa ano, sana hindi kayo magsasawa sa pagmumukha ko. So ngayon mga kasempli, yo tignan-tignan nyo naman mga kasempli, nag-ano ako, nagli-lipstick ako ngayon. <laughs> Yan, so mag-ano muna tayo, mag-lipstick para naman maganda yung pagmumukha natin sa pagmumukbang. Kahit na mamaya is mawawala na ito sa pagkakain natin ng tinapa. Ayan, so yung ano sa amin is tinapa, sa ano sa Tagalog ay sardinas. Iwan ko lang sa ano sa English, hindi ko alam kung anong English sa ano sa tinapa niyan. So yan mga kasimple, so ay, thank you, thank you for ano ha, sa mga supporting dyan. So ngayon is dadaliin ko lang yung pagmumukbang ko. Yan, so mag-ano muna tayo, magmumukbang. So wait lang, i-open muna natin. Yan, baka naman sa mga ano dyan, sa mga na may-ari ng Nagoya. <laughs> Baka naman. So magmumukbang tayo. So i-open muna natin. Ay, tingka. Wow. Ang hirap. Ayan. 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 So, wow. Oh. Ayan. So, meron siyang 5 oops. Ayan. Ang rami. Ang raming laman ng Nagoya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan. 6 na ano siya. May laman. So, sulit na sulit yung ano, laman ng Nagoya. Ayan. So, bigyan mo, so mag-ano muna tayo ng asin. Lagyan natin ng asin para naman meron siyang paano, tawag dito, maalat. Yan. So, yan. Yan. So, magmumukbang tayo mga kasempli. So, kainan na. So, ang oras ngayon is, ano nang oras ngayon is 10. 10:45. Ayan. So, yan. Kain muna tayo. So, medyo ano na, gutom-gutom na. Yan. So, kain muna tayo. First bite.
Sarap. So, ganito kadami yung ano natin, yung kanin natin. So, medyo inalagaan na natin yung ano natin, katawan natin. Paborito ng ano, paborito ng mga Pinoy. Yan, ewan lang ko sa ano sa iba. No, sa amin paborito ko to yung ano tinapa, lalo yung ano lagyan ng mga udong, miswa. Basta lahat-lahat kung ano mga ano ng uri ng pagluto ng mga tinapa. Basta yan. Sarap. Kamusta pala sa lahat dyan ng mga ano, nag-subscribe sa akin na iba't ibang mga bansa. Nakaabot na tayo ng Korea, Japan, siyempre sa iba't ibang mga US, Germany, Europe. Nakaabot na ako doon. Tapos, basta iba pang mga ano, mga lugar. So, thank you, thank you. Sana maintindihan yung mga sinasabi, mga ano ko, mga sinasalita ko. Lalo na sa mga Luzon, Visayas, at Mindanao. Yan. Siyempre. Yan. Thank you, thank you sa inyong lahat, ha. Na walang sawang pag ano sa akin, pag papanood ng mga ano ko, ng mga ganap-ganap ko sa buhay. Yan. Sarap. Yan. Thank you, thank you sa walang pag-skip ng mga ano ko, mga ads ko. Yan. Thank you, thank you din. Sarap. Sarap. Lalo sa mga OFW pala. Yan. Mabuhay po kayo. Saludo po ako sa inyong lahat. Yan. Alam nyo ba yung mga ano, ng mga OFW, ito ang pinaka, pag makatikim na sila doon sa ano, lalo-lalo na sa ano, sa Saudi. Baka makakita sila ng mga sardinas, lalo na sa mga Indomie, yun ang ano nila, kinakain nila, masaya na sila doon. Yan. Kasi relate na relate ko yung ano, yung pag ano doon sa Saudi. Mahirap doon makalabas, lalo na yung amo natin na stricto na, naku. Pasalamat lang tayo sa ano, merong mga amo na mga mababait. Nabibilhan tayo ng ano, ng pagkain ng Pinoy. Yan. Nabilhan tayo ng amo natin ng mga Indomie at saka mga nilata sa ano, sa may store na mga Pinoy. Ay nako. Hanggang ano, hanggang langit yung kasiyahan. Yan. Sarap.
Dalian ko lang ito pagkain para hindi kayo masawa dyan. Kapag ano panood sa akin. Yan. Kunting-kunti na lang. Sarap. Sarap talaga ng tinapa. Lalo na meron tong udong. Naku, udong at saka miswa. Yan ang talagang pinaka masarap. Yan mga kasimple, so naubos na natin yung ano natin. Ano mukbang na tinapang with Nagoya. Yan. Ang ano natin pangbansang ulam ng mga ano, ng mga madali lang ano, madali lang ulamin. Yan. So, yan mga kasimple. So, thank you, thank you for watching po. At saka, sana hindi kayo magsasawa sa mga ano ko, sa mga upload ko, sa mga ano ko, sa mga ganap-ganap ko, sa mga buhay ko, at saka yung sa pamilya ko. Yan. So, yan ang mga ano namin, mga ganap-ganap. I-share ko talaga yung mga ano namin, ganap-ganap sa ano, sa buhay namin. Sana hindi kayo magsasawa. So, thank you, thank you for watching. Mabuhay po kayo. Love you, love you. Bye. Have a nice day.